Baby la, bagalaro daw kami ni Tana. O, kami na. yan, kami na. Ayan, nag-aayos yung bato. <laughs> o kaya lang ko ba maglalaro tayo? Wala. Ah. I want monkey. Baincin ko lang yan. You have rock, of money. The black, The black, <laughs> The black, And the flowers. black flowers. O oh, sige. Okay, la.

Baby, baby, baby. Do you can't make hot water. Paktay. Ba't isipin. Tatatapas wakit. Bakit ako? Taman mo ko sa baba. Na. Nakakainis naman si Alitana. Ah, Naglaro kami tapos water daw. Ako pa unutusan. Bli ka na. Wala, ano lang. Wala. Wala. Wala Anong kukunin ko? Yan lang nandyan. ano? Ha? Chocolate, ano chocolate? Let's go. Sneakers daw kay Tata. Eh, eh, ba ko mimi? na utosan pa. Ay, wala pa palang ano, light dito. Matano, ano, hindi nag, ano, hilaw. Let's go. Ayan, sorry na. Nang... Lato pa ng hilaw dito. Magtana, hindi nagtana ng lahay. May cut po. Hello. Hello, cat. Yeah. <laughs> oh, yes. Ay, kailangan ko yung chocolate Tata. Tamay na. Ah. wala kami magawa <laughs> kundi gumala iwan siya bura daw no, I want cold water cold water lang yeah. okay. <makes noise> hindi naman wait muna baka meron dito ay wala wala chocolate to si tata ah. ito bigay mo kay tata sneakers Snickers daw gusto niya. Cold water. May ice pa. Wala namang ice na ano eh. Hindi kasi sila naglalagay eh. Irita ako. Yes, Hindi kayo tatanga ito. Tapos sa'yo ito. Oh. Dali. Ito. Oh. ito. Oh, ano? Ice na lang, ha? Walang ano eh. I salam, baby. You do wait for me, huh? You walker. water Okay, Walk. Uh, oh. walk, her. walk, her. walk her. Uh, are you mad? Yeah. Oh my god. Mama, I can't you. I can't this. camera doon. Wala nang makita yung camera, oh. o. Oh. Tapos na, oh, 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 oh. Dito ka na. Akin na tayo. alin yung na ng water itong ano. Dito na. Dito muna, sabi. Wala nang ano tao sa camera.

Kausapin mo mga ka-baby love. Hi, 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 baby apps. Hi, baby, apps. We have jump around see it. We we'll have jump around. Oh, put na milk. I need to beat. натаю бежу-бежу упустить ну ну она вигнула мм для биби я к биби я кино а кто где aku а ты а Jagger water go. with you milk. go. Did you all get your go? Okay, good. The go. Okay. The baby yaps. i Let's go. i baby yaps. The baby yaps me that. Did you help me? Oh <laughs>